Te, pabili naman ho yung isang manok.
Tostado yung balat, tama?
Ah, opo.
Para kay Elsie to, no?
Paborito niyo ho kasi yan eh.
Kamusta na nga ba siya?
Ang totoo nga ho niyan, ate, dadalhin ko sa kanya tong manok na to para rin ho malaman ko kung kamusta kalagayan niya.
Hmm? Mukhang non-stop yung pag-aalala mo sa kanya. Baka naman ikaw ang magkasakit niyan.
Hindi ho. Basta ho para kay Elsie gagawin ko ho lahat.
Wow, ang sweet naman.
Ito.
Thank you, ah.
Salamat ho. Sige ho, ate. Salamat ho.
Salamat.
Sir.
Oo. Teka, teka. Huwag mo nang pagdiskitahan to para kay Boss Mahal to eh. Susunod ka na lang ha. Oh, huwag ka nang magalit. Rar!
L C E E G L C Egg.
Boss Mahal.
You're the one that never lets me sleep.
Boss Mahal, laban lang.
Mind down to my soul, you touch my lips.
You're the one that I can't wait to see. You here by my side.
Elsie, gandang gabi. Galing ako ospital. Nabalitaan ko nakauwi ka na. Ito, para sa'yo.
Para saan?
Bilang congratulations dahil magaling ka na. At saka malamang makaka-attend ka na sa Bayaning Guro. Sige na.
Salamat. Kuha mo na. Tungkol doon, hindi ko pa alam kung pupunta ako eh.
Elsie, kailangan mo pumunta doon. Kailangan mo tanggapin yung award mo. Para mo mapakita ka sa mga estudyante mo kapag bumalik ka na sa pagtuturo mo.
Baka matagalan pa bago mangyari yun. Ako muna yung kailangan magpaka-estudyante. Oh. Sir Ivan, salamat sa pagbisita. Pero maya-maya papasok na rin ako para magpahinga. Ang totoo niyan, hindi pa rin talaga ako handa tumanggap ng bisita eh.
I understand. Basta, Elsie, kung may kailangan ka, andito lang ako. Sabihin mo lang sa akin, ha? Mauna na ako. Magpagaling ka. Boss Mahal.
Giliw, huwag mo sanang isipin ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo Sa iyong piling at